Hello po and good afternoon. Ito po yung kulay ng ating twenty peso coin. Gold sa gilid, tapos silver sa gitna. Si Manuel Quezon. Yan. Yung isang araw po, meron po nagbebenta sa akin na iba daw ang kulay niya. Buong twenty peso coin ay puro silver. Tinatanong niya ako kung nabibili ba to. Sabi ko hindi ako bumibili ng ganyan. Ngayon, ito po, nung isang araw, may napanood ako sa Facebook Reels. Si Tukmol T V. Ayan po, binibili niya po pala ng fifty. Yung ibang kulay daw ng, ng ten peso, ng twenty peso coin. Ewan ko lang ah. Pero, yun ang sabi niya. Pag daw may error yung coin at nagustuhan niya yung error, eh, binibili daw niya kahit mahal. Yan po, si Tukmol T V. Try nyo pong i-alok sa kanya. Baka sakali, malay nyo nga. Ayun, pero may nabili na daw siya isa. Malay nyo, marami siyang gustong bilhin na twenty peso coin na kakaiba ang kulay. Yun lang po. Hindi po ako bumibili ng twenty peso coin na iba ang kulay.